Ito, mga idol, Wizard, mga idol, yung kanyang one way clutch sa starter, mga idol, ay dumudulas. Ayan, mga idol, oh. Yan. Dumudulas yung one way clutch. Kaya papalitan natin ng ganito, mga idol, oh. Ito. Yan. Yan, yung roller niya, mga idol, ay papalitan. Yan. Titingnan natin. Bubuksan natin, mga idol. Buksan natin. Ayan, mga idol, oh. Dito magkabit ito. Yan.
Gago to vlogger ng mekaniko sa Honda.
Ito, mga idol, yan. Ganyan magkabit, mga idol. Kahit anong paraan na pagkabit, mga idol, basta makabit lang. Yan. Ayan, mga idol, ah. Kahit ano yung paraan mo, basta mapalitan mo lang to, mga idol. Ayan, oh, tingnan mo, mga idol. Mabagal na, idol, kasi matanda na. Matanda na yung umaayos. Ayan. Ayan, mga idol. Tapos ikakabit na, mga idol. Yan. Pagkabit nito, mga idol, ay ganito yung gawin nyo, mga idol, oh. Pagkabit nito, ayan, oh. Ilagay mo yan, tapos washer. Washer. Tapos ito, mga idol, oh. Yan. Ibiglain mo yung kick, mga idol. I-kick mo ng kamay mo yung kick. Biglain mo para makapasok to, mga idol, ganito. Ang tigas. Biglain nyo, mga idol. Yan. Ayan, mga idol, oh. Pasok na. Ganyan lang, mga idol. Biglain nyo yung kick niya, mga idol. Ito na, mga idol, nakabit ko na. Tingnan natin kung makaya ng battery, mga idol. Tingnan natin kung makaya ng battery, mga idol. Ayan, oh. Ayan, start na, mga idol. Ayan, mga idol, kung minsan lumalagapak yan, mga idol, pag start mo at yung alanganin yung pag kick start mo, mga idol, kasi ito siya, mga idol. Ayan oh, ayan, mga idol, oh, may tama na, mga idol, oh. Ayan oh, makita nyo ba yung tama niya? Ayan, may tama na, mga idol, kaya pinalitan na.